Ka-Phantom, update ko lang kayo sa naging experience natin sa ating Click, fuel consumption natin. Bali yung fender natin, ka-Phantom, eto sumayad. May bagong daanan dito sa Solana to Carig. Ito pala yung daan na papuntang Solana. Paunahan, kawaway na sa likod. Itong daan na to, ka-Phantom, hindi ko lang sure kung tatabunan pa nila ng buhangin to. May bagong labas pala ang Euro Motors, yun yung Falcon 180. Oops, teka, bago ka magpatuloy sa aking video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe. May bagong daanan dito sa Solana to Carig. Ngayong araw, bibisitahin natin para makita ko kung all goods ba dumaan yung ating Click. Kasi parang nagdadalawang isip ako kung dadaan tayo dyan. Kasi nakita ko kasi nung last time na dumaan tayo dyan, hindi pa nadadaanan. Ka-Phantom, update ko lang kayo sa naging experience natin sa ating Click nung pumunta tayo sa Claveria at Ilocos. Sasabihin ko yung mga na-encounter natin sa kanya. So sa video natin, ka-Phantom, kung napanood nyo, nag-enjoy kasi tayo nung pumunta tayo dun. Hindi ko na nasabi yung mga fuel consumption natin, pati na rin yung stability ng ating motor, hindi ko na nasabi sa inyo. So ngayon, gagawa tayo ng video at isa-separate natin. Ito pala yung daan na papuntang Solana. At kung nakita nyo sa last video natin, before natin na-upload yung previous video natin, ka-Phantom, ay dumaan tayo dito nung pumunta tayo sa Santo Niño, San Felicitas. Dito tayo dumaan. So yung video natin, ka-Phantom, ay pwede nyo nang mapanood. Ito siya. Unang-una na na-encounter natin sa ating motor ay yung kanyang rear shock. Masyado pala siyang malambot kapag ka ita-travel mo siya ng long distance. Kasi nung dalawa kami ng partner ko at nalubak kami sa parang ganitong lubak ko, ganyan. Yun bang parang may bukol na semento tapos biglang may bitak. Nadaan kami sa ganon. Ito yung nangyari, o ipakita ko sa inyo. Bali yung fender natin, ka-Phantom, eto sumayad. Ayan o. O, ayan, isa. Tapos dito, ayan o. So sumayad siya kasi yung pagitan nito nasa 2.5 inches yung lalim pa nito. Kaya kapag ka nag-bounce at meron akong angkas, tumutukod dito sa aking fender. Kaya pala nung time, ka-Phantom, na nalubak kami, kala ko natanggalan na ako ng tornilyo sa likod. Kasi nung nadaan kami, biglang ketak, <laughs> gumanyan yung tunog. Kaya ako naman, nangangamba ako na baka masiraan kami, kaya nagdahan-dahan ako. Pagdating naman sa kanyang fuel consumption, ang masasabi ko, okay naman yung naging fuel consumption natin.
Kaya bibisitahin natin ito ka-Phantom kasi malaki yung ikakatipid natin sa gasolina kapag ka dito tayo dadaan. Pero yun nga lang, gaya ng sabi ng ating tropa na maalikabok. So ito na yun. At ayun na nga ka-Phantom, sa kanyang fuel consumption, ang masasabi ko lang, saktuhan lang. Hindi naman yung talagang matipid kasi bali yung pagpapatakbo natin may tipid mode tsaka walwal mode. Nag-average pa rin tayo ka-Phantom ng 37 km per liter. So not bad na yun sa ganitong klaseng motor. Dalawa kami tapos yung takbo namin ay ratratan. And isa pa, i-consider din natin yung daan kasi masyadong pataas pababa eh. Iba kasi yung throttle habit mo kapag ganun yung madadaanan. Ang ganda na ng daanan dito guys, oh. Oh, di ba? Ay, maglalagay sila ng parang ano sa parang sa tabuk, maglalagay sila ng barrier sa gilid. Para magiging ano siya, parang etong lane na to, itong nadadaanan natin, ito yung papunta sa Tuguegarao, to Solana. Tapos dito naman sa ano, kabila, ito naman yung papuntang Carig. Kapag pupunta kayo ng CBMC, o kaya dyan sa ano, papuntang downstream, papuntang Gattaran, pwedeng dumaan dito. Sana okay na hanggang doon yung daan para pwede tayong dumaan dito. Siguro kapag mag-isa natin ka-Phantom, no, na nagbiyahe papuntang Claveria to Ilocos, kasi galing kasi kami ng Gattaran, eh mas matipid siguro yung magiging biyahe natin kapag mag-isa lang tayo. Eh alam nyo ba, isa sa na-encounter natin sa motor natin, kasi first time ko siyang na-long ride sa ganong kalayong lugar. Ang sumakit sa atin ka-Phantom, normally talagang ito yung dinadaing ng mga tropa natin na riders is yung kanilang likod. <laughs> Pero yung sa aking tagiliran naman, hindi siya ganun kasakit, unlike sa aking KTM Duke na ginamit nung nag long distance kami, pumunta kami sa Ramon, Isabela. Talagang yung tagiliran ko naman yung masakit doon kasi yung pinaka balance mo kasi doon ay yung puwet mo, hindi naman yung kamay eh, di ba? May kanya-kanya kasing ano, ito kasing click natin, ang parang pinaka-balance mo dito ay yung pinakabalikat mo dito na part. Parang dyan niya nakukuha yung puwersa pagka nagda-drive ka. Kasi wala kang pinipitik na clutch, steady lang yung ano mo, yung throttle mo. Saka lang naman gagalaw yung kamay mo kapag magmi-minor ka, di ba? Pero grabe ah. Ang lawak na nang natapos nila. Grabe yung kasalubong natin, hintayin na lang natin dito. Mapupulbos ka talaga dyan, no? Ito yung sinasabi nung kaibigan natin na may rough road. So hindi ko na siguro mapuntahan <laughs> yan. Ayun, oh, sunod-sunod yung mga dump truck.
Ano ba, ikot tayo sa kabila. Ganda na yung daan dito ka-Phantom. Kapag ka matuloy to, mas mapapabilis na yung pagpunta nyo sa downstream kasi hindi na kayo iikot pa sa Pengue tapos dyan sa Tanza. Hindi na kayo dadaan dyan, dito na kayo didiretso. Kung pinuntahan kasi natin to ka-Phantom, yung dinadaanan ng itong dinadaanan ng mga dump truck na yan, ayan oh. Grabe oh. Wala ka na talagang makikita. Nagre-race yung mga dump truck eh. Oh. <laughs> Paunahan, kawaway na sa likod. Oh. Wala ka nang makita. <laughs> Grabe naman. Oh, kawawa naman yung nasa likod. Oh, pati tayo <laughs> nalikabukan na. Pag ganun muna tayo. Grabe, kapag tumatakbo, feeling nila nasa highway lang sila eh. So tignan nyo, oh, sobrang alikabok na naman. Meron kasing ano eh, <laughs> nadaan na dump truck. Ayun oh, yung mga nandun na ano, dadaan, huminto sila. <laughs> Hindi sila basta-basta na makadaan doon. Ito na yung magiging daan ng mga laging nade-delay sa pagpasok dahil nga doon sa checkpoint, hindi mo din kasi inaasahan na minsan pagka nagmamadali ka, meron pang magsisita, 'di ba? So mas magandang mag-shortcut sila dito kahit maalikabok oh. Ayun oh, maaliwalas na. Pwede nating tignan yung sinasabi ko kaninang daan. Pwede ko sigurong pasukin to kahit papaano. Kasi magdahan-dahan lang naman tayo eh. Hindi naman tayo mabilis magpatakbo at <laughs> ayan oh, naging clear na kanina. Sobrang di mo na makita yung dadaanan mo. Itong daan na to ka-Phantom, hindi ko lang sure kung tatabunan pa nila ng buhangin to. Kasi kung makikita nyo, yung level ng daan dyan is masyadong mataas. Kapag baha kasi dito sa Tuguegarao ka-Phantom, pati ito baha rin. Pero di lang natin alam kung ano yung gagawin nilang plano nila dito, di ba? Nung pauwi tayo ka-Phantom, magre-record sana tayo sa pag-uwi para naman makita nyo yung mga dadaanan sana natin ulit. Pero yun <laughs> lang, grabe. Balik tayo, balik, balik, balik. Ayaw kong pumunta dyan. <laughs> Nandiyan na naman yung pick up. Grabe, ginagawa kasing racetrack ito. Kawawa naman yung nasa likod oh. Next time na lang tayo pupunta dito ka-Phantom kapag okay na kasi tignan nyo, kawawa yung nasa likod. Tsaka hindi pa ako handa maglinis sa motor ko. <laughs> Kakalinis ko lang. Madadaanan naman natin to soon. Kaya saka na lang. Ayun yung pick up oh. Kahit naman dahan-dahan ka pala dyan kapag ano, yung alikabok, dapat kapag dumaan ka dito yung medyo umaambon para maganda yung madadaanan mo dyan. Maganda rin pala mag-jogging dito kapag ka umaga. Pagka may oras tayo dito, itry kong mag-jogging.
So magpicture muna tayo pang thumbnail natin. Ganda ng setup ng motor natin, no? <laughs> Stock lang pero sumisibak ng mga brand new na Rusi. <laughs> Kadalasan kasi ka-Phantom kapag nagbibideo tayo, nakakalimutan ko talaga yung thumbnail. Ito talaga nagiging ulyanin na tayo. <laughs> Kung makikita nyo yung ating mga thumbnail, talagang hindi pinaghahandaan. Gusto ko kasi kapag thumbnail natin, nakikita yung mga lugar na napupuntahan natin, di ba? Yung napuntahan nating lugar sa Ilocos, talagang makikita nyo naman yung thumbnail natin doon, napakalupit. Try natin dumaan dito. Hindi na pala ako magpapalit dito ka-Phantom ng ating panggilid. So mag-stay ako sa stock na lang. Kasi madalas na siguro na gagamitin natin ito sa long distance kasi mas matipid siya compare sa KTM natin. And isa pa kasi kapag magpapalit tayo ng panggilid natin, paiba-iba yung ano natin eh, yung karga natin. Minsan mabigat, minsan magaan. Mas magandang mag-stay ako sa stock na bola natin. All stock lang ka-Phantom para mas malakas yung arangkada tapos hatak niya. So habang ano, punasan muna natin kasi maalikabok talaga eh. Kapag nandun na kasi ako sa amin, hindi ko na masikaso to kasi madami na akong ginagawa. Wala pa kasi akong time na maglinis dito sa ating motor, kaya punasan na lang natin dito kahit papyaw lang. Ayan. <laughs> Mas makikita kasi natin dito yung alikabok kapag nandito tayo sa araw. Kapag nandun ka naman sa lilim kasi hindi mo makita, parang wala lang. Ayan o. Eh paano kapag dumire-diretso tayo dun kanina? <laughs> Di mas lalong wala na tayong makitang kalinisan sa ating motor. Ito naman yung gustong gusto natin kapag glossy. Mas maganda siyang linisan. Kahit na hindi mo masyadong mapunasan ng mabuti, kapag ka malayuan, bagong-bagong tignan. Pero kapag ka matte kasi, sa na-encounter natin sa ating sniper ay kahit kakalinis mo siya, kung hindi mo siya nalagyan ng armor mat o kaya BS1, para siyang ano, para siyang lumang tignan kapag malapitan. Sabi siguro ng mga dumadaan, ano kayang ginagawa nito, naglilinis. <laughs> Wednesday ng gabi, uuwi kami sa Gattaran kasi magpapa-ani na ako ng mais. Siguro yung biyahe namin na pag-uwi, may bibidyo natin yan kasi gusto ko ding ipakita sa inyo yung performance ng ating ilaw para sa mga gusto ring magpakabit ng ganitong ilaw na kagaya sa akin. Makita nyo yung liwanag niya.
Dito nga ako para may thrill. Pwede dito eh. Oo, di ba? Sabi ko na nga ba eh. Para hindi tayo madaan dun sa alikabok. Tapos bababa na lang tayo dyan, no, sa may gutter. Ah, dito, pwede dito. Oo, di ba? O di mas smooth, <laughs> di ba? <laughs> Para-paraan kapag dumadaan ka sa mga rough road eh. Ba't kaya hindi pa kasi ginawang diretso na yun para wala nang problema, di ba? Kaya overall, kung performance at nasubukan naman nating ilong drive itong Click natin ka-Phantom, the best talaga itong motor natin. Sa tingin ko wala pa namang nakakatalo pagdating sa kanyang power ng makina. Yun lang talaga ang hindi natin nagustuhan sa kanya, yung kanyang rear shock. Kapag ka mabigat talaga yung angkas mo at dalawa kayong sumakay, medyo wag nyo na lang bilisan. Kapag ka yung dadaanan nyo may bukol-bukol, talagang tutukod yung ano, pinaka fender nyo, lalong lalo na sa atin, di ba naglagay tayo ng tire hugger. So katulad nun, ang alam ko nga kumukupas lang yun pala, sumasayad. Ayan o. <laughs> Ay, maganda kapag ganyan yung motor mo na dadaan doon kasi hindi ka mahirapang dumaan doon. Lalaruin at lalaruin mo lang yung mga dadaanan mong rough road. O kahit may mga lubak-lubak doon, maganda pa rin yung play ng shock mo. Nung previous video natin ka-Phantom, kung napanood nyo yun, eto, galing tayo sa Santo Niño niyan, ay sobrang nagulat ako sa dadaanan natin noon. <laughs> Hindi ko akalain na makakadaan tayo sa ganun, sa bundok. Tapos yung daanan, ang hirap i-explain na daan yun kung paano ka makakarating sa pupuntahan mo. <laughs> Kasi parang kapag titignan mo eh, walang kabahay-bahay. Tapos yung mga dadaanan mong mga punong kahoy, marerelax ka namang dadaan dun. Pero syempre hindi mo lang din alam kung may mga taong masasama ang loob. Bigla tayong tatambangan doon, di ba? Eh ako lang mag-isa noon nung umuwi na. <laughs> Pero okay lang kasi maganda naman yung naging experience natin kila Mr. Maki. Madami pa sana akong gagawin doon noon nung nandun tayo, kaso sa oras kasi kulang yung isang araw na pamamasyal. Gusto kasi namin pumunta noon sa falls sa kanila, kaso nung mga oras na yon mainit daw pumunta doon kasi yung lalakarin mo buha-buhangin pa, and hindi ganun kalapit yung lalakarin mo, medyo malayo-layo pa. May bagong labas pala ang Euro Motors, yun yung Falcon 180. Parang ano siya, ay hindi pala Falcon ba yun? <laughs> Kalimutan ko na, ADV 180 eh. Pero Euro Motor siya. Gusto ko na tuloy kumuha ulit ng bagong motor nung nakita ko yun. Mas malaki siya sa ADV, tapos yung kanyang makina, mas mataas yung CC, <laughs> nasa 180 cc.
Mamaya nga, i-check ko nga kung Falcon nga talaga yun or ano. Iba yata yung Falcon eh. Ito ba? Ay, oo nga, Falcon 180. Ito pala yun ka-Phantom, yung ano, murang ADV. Oh, biro mo, muntik nang mag 200cc. 180cc <laughs> na. Maganda rin naman yung mga brand na yan, yung Euro, kasi gawang Taiwan yan. Kaya halos lahat naman ng motor, depende na lang sa mag-aalaga. Hindi naman porket na branded yung motor mo, hindi na masisira. Lahat ng motor ka-Phantom nasisira yan, depende sa paggamit. Kaya kapag sinasabi nilang break-in period, talagang i-break-in mo, wag mo kagad walwalin. Depende sa driver kung sanay na kagad sa motor na yun. Pero mas maganda pa rin mag-break-in kayo ng motor. Painitin nyo sa umaga. Kasi parang ano eh, pinapaamo nyo yung makina nyo kapag nagbe-break-in kayo eh. Hindi naman pwedeng bugbugin mo na kagad yung makina mo, di ba? Kailangan mo munang i-training. Kung baga sa boxing, meron pa siyang training bago siya maisalang sa ring. Siguro yung pag-upload natin ka Phantom dun sa video natin na uuwi sa Gattaran ay i-upload ko by Saturday na siguro yun or Sunday.